Ayun pa isa kay Chong.
Mamaya, narito.
Dito, hagis mo rito.
Hagis eh.
Hindi, kuha din eh.
Hagis mo rito.
Dali, mamaya daw.
<laughs> Dali, hagis mo.
Ay, pakita yun, isa pa.
Meron pa doon oh. Yun oh.
Ang dami nga dyan, nakita ko ang pasang-pas ko kanina.
Dali at matutuyo na ang ating dagat.
May natira din pala, may natira diyan.
Buwan-buwan.
Hagis eh.
Bangus. Hindi buwan-buwan.
Bangus man ito. Ah, hagis ko.
Bangus. Ay,
Oh, pakita naman.
Ang lalaki oh.
Ha?
Ang lalaki.
Bangus.
Bangus nga, oh. Oh. Hello.
Isa pa.
Ay pa, may isa pa doon.
Ang laki. Ang lalaki na pala ng bangus diyan.
Oh, dini, oy, kambisi.
<laughs>
Ah, maya, ito pa oh.
Ah, lalaki extra rice. Pansigang na yan.
Okay, itaas mo nga. Itaas mo.
Oh.
Oh.
Oh. Bangus, oh.
Ari, uy, ari pa yung kasama noon.
Ay po! Ayan oh! Ayan oh!
Uy, matibo, matibo.
Dahan-dahan, Cedric! Kaya!
Ala, dali, ayun.
Ah, laki niyan. Ayun pa! Isa pa!
Lintes.
Ala!
Dalawa?
Ay, anong galing ni Bupis.
Ayun po, ayun po. Ayun o. Ayun o. Ayun, bukawin mo.
Matibo ka.
Dahan-dahan kayo, la.
Silab.
Andyan. Ay po.
Nakadakma ako ng isa.
Sige, sige, bugayin mo dyan, bugayin mo. Pupunta sa lambat.
Oh, lapit din eh.
Nasaan na?
Sarap nitong pulutan bago.
Iyong anuhin, ang kahoy.
Sarap nitong pulutan bago.
Ayun oh, may tumakbo ron oh.
Uy, sarap nitong pulutan bago magtatalo kay Marcos.
Ben, lalaki ng bangos.
Ang lalaki na kung hindi pala nahuli noon.
Oo.
Kaya nga.
Wala yun dyan, kakalabsaw yun dyan pagka meron.
Baka may 100 kilo ngayon, baka libo na.
Chong, pag may ano pala yan, may tubig, maganda pala diyang mag-ano.
Dito ka mag-ano, dito ka magbulabog sa kabilang side.
Dili, sa tuloy, sa kabila.
Oh, ilang piraso na?
Pwede pala yan, ipapamp ano, tapos ay ang tubig ay ano din sa dagat.
Ang dami na, may ano. Ala, lima daw. Oh, anim.
Yan, kung hindi pala na-harvest natin yung una ano.
Anim na. Ay, ito! Ito!
Ayan oh, yan, malaki yan.
Nasala.
Ayan, ayan, ayan oh, ayan oh, ayan oh.
Ayun oh, ayun.
Ayun na, sa lambat, papunta dyan.
Yun, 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 yun. Saan na? Ito!
Ayan. <laughs>
Ala, huli. Ay, ang itim.
Siyempre, ito may tubig. Panos naman yung nahuli mo eh.
<laughs> Para yung ano ah, may tinta ah. Marami pala yan dyan nakabaon. Ayun pa oh. Yun, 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 dun.
Dandahan kasi direct baka may...
Huwag kayong ano ha, baka mabubog.
Yan, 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 yan.
Ayun oh, ang laki nun oh.
Parang meron pa dun oh, sa mga ano dun oh.
Yan, nakabaon yan dyan. Kanya.
Ito yung dala nung nakaraang baha.
Ang tibo ko nasa na.
Lumaki na yung mga bangos.
Ah, dami na. Pito na. Aga.
Oh, may isang kilo na, isa.
Ay, apo. Naiinitan siguro kanina.
Oh.
Ah, taba.
Sobra, sobra. May isang kilo na pala, isang piraso no.
Lalaki. Akala ko malil, ano lang, sabi ko na talalaki ay.
Ay ito, buwan-buwan. Buwan-buwan pala ito isa oh.
Ito mo nga naman.
Yung kuha na ki.
Naiinitan kanina kaya
2, 4, 6, 7.
Kaya mo.
languyan-languyan.
Isa lang.
Oh, kumunay na, lumipad na yung bakaw.
Oh, may ulam tayo mamaya. Ayan oh. Yung iba ay napamigay na natin. Oh, lalaki. Mamaya meron pa yan. Kung hindi pala natin na-harvest yan nung una no.
Nakakatuwa din man nung punong-puno sa lambat ay.
Daang piraso yun ay.
Ano pa?
Punong-puno sa lambat.
Pwede pala tayo mag-alaga ng bangus dyan.
Pwede.
Ang iho, ano ang ano.
Kaya nga lang.
Nabubuhay din pala naman ito sa tabang ano.
Ayan, meron na uli oh.
Ala, huli na naman.
May pako, may pako.
Malaki-laki ano.
May pako. Ang lalaki oh.
Taas mo daw, Cedric.
Ala.
Doon tayo magluluto.
Bangi.
Ah. Ah.
Ang laki.
Doon sana ate mo. Luto tayo magkakain.
Ang laki oh.
Nagkain ka na ba si Drake?
Uwa. Ang
Sarap niya. Yeah. Up.
Oh, lagato.
Sana? Uy, laki.
Nakabaon lang.
Mm.
Ayun, yun, ani.
Oo. Nis. Nis. Isang kilo. Mamaya uli. Galing ng batang to.
Ito na oh. Huli na naman. Ah, butas yung sima. Huli naman oh.
Pang ilan na yan?
Pangsyam na to.
Wah, dami na. Oh. Ba, dalawang cooler na pinaglalagyan mo ah. <laughs> Woo!